Okay guys, silipin natin ang mga natin, mga alaga. So ito, ayan, may itlog. So ayun nga yung mga tinanggal natin, no? Ang dami, oh. So mga sayang na itlog. So ito, naglilimlim na uli. So ito yung nakain niya. So naglilimlim na naman uli siya. Ayan, so bago. So sipag nito mag-itlog. Yan. So ito, meron din yung mga similya. So ito, yan, meron din naglilimlim. Ito, tanggalin na natin to. Sayang. Okay, so dito naman, oh, sana. Oh, sana yung dalawa. Ayun, oh. So ito, inakay dalawa. Ganda ng kulay. Tingnan, oh, oh. Ang ganda ng kulay mo, ah. Kamukha mo yan, ah. Oh. Para kayo magkapatid. Ang dali, ang dali. Shh. Ito ka lang. Ganda. So ayun, bumalik na. Ah! Dali. Ito isa kamukha. Ayun, so GBH, umitlog na rin. Tingnan naman natin yung mga sa GBH. Oh, ito yung dalawang young bird ng natin. Saddle. Iitlog na naman. So, dalawang itlog. Isa. Dalawa. So, gawin natin, lilipat na lang natin to dun sa ito, wala. Okay, so yan, nagkarat itlog. Ito, lilipat na lang natin dun sa mga racing natin. Ayan, oh. Dami.
Nandito kayo sa loob dalawa, ha? Pasok kayo, ha? Okay, so lipat natin. Ito yung GBH natin, dito na lang ito. So lipat natin para makachamba tayo dito sa GBH. Ito mga racing to. Yan. Okay. So ito, marami na tayo na-collect to. Okay, so thank you guys. Update ko na lang uli kayo. Ayan. Dami nila, bilis dumami. Ayan, oh, pati mga itlog nagkalat. So, magaling mag-alaga yung kwang ko ngayon. Okay, thank you guys.